Okay guys, magagawa tayo ng sausawan ng ating inihaw na panos. Ay tayo ng kamatis. Uh, suka.
Suka.
Ah, suka baga naman. Tuyo. Mm-hmm. Talagyan ng kangkot ng kampa. Ng
Sili.
sili. Okay, sili. Requested ng aking pangalawang magandang anak na first runner up ngayon lang pong ginanap na contest ang extension cord with switch making. Siya po ay first runner up. Ay, sa isang babae po siya. Lahat po ang kalaban ni lalaki. Nag first runner up naman po. Sayang nga ni, hindi, hindi na hindi na dali ang champion. Okay lang. Okay lang yon. Kaya natin. Nagkata natin sibuyas pa. Gusto mo yung sibuyas niya? Wala na.
Gusto.
Okay. Request granted. Sibuyas daw po.
Gusto ko isang libo.
Mm. Parang yung mga bombay niya may sibukan. Okay.
Kuya, teka kaya, hindi ako nagasuot ng ganyan. Crop top? No way.
Okay, mag-aakon po tayo ng sibuyas.
Ay, pinuntahan po.
Mag-aakon tayo ng sibuyas. Okay. Okay. Ayan na po ang ating pangkuan sa inihaw na panos. Ayan. Pati ng suka. Ah, suka tuloy. Ayan. Meron pa pala din. Ay! Naku naman. Sayang. Mm. Sukal pa konti. Tamis ang halang, ah, alat, alat, tamis. Yan. Okay. Okay. Yan. Ano pa? Okay. Okay, kukunin na po yung ating inihaw.
Lagayan mo. Okay. Init. Oh, sakto. Yan. Okay, machibog na tayo. Okay. As nanay. As nanay.
Laki ng,
Mm.
laki ng balot niya, ay.
Team!
Kaya na po, nanay.
Ang ganda na rin eh.
Yan po ang aming disgardening. Second runner-up. Team, makain na!
Ikaw ay number fourteen?
Hindi ah. Yan yung sa kaklase.
Team! Ito po ang sausawan.
sixteen.
Ay, bali magkape. Sabay na may kape na rin. Mm-mm. Sarap na may kape na rin.
Kain na po, nanay.
Ay, eh.
Aray! <laughs>
Ang bango. Okay guys, abuklatin natin ito. Nasabing buklat ha. Wow! Ito po ngayon ay meron namang, ito po ay meron ng pinalaman ng itlog. Request po ng aking panganay yun. Pulang itlog pala. Hindi pa sa itlog. Pulang itlog.
Hindi mo naman talaga na magic sarap.
Huwag na yun. Huwag na yan. Okay. Hmm, eh eh. Ano ng bango? Ano ng bango? Nakakagutom ito ay. Ubos na naman ang kanin nito. Hindi lang madamihan ay. Oh, yung sabaw niya oh. Hmm. Okay, ating magama ito. Dahil ito ay kaunti, hindi kakapag sa isa. Eh, eh. Ayan, masarap na rin. Nakalabang-laban na yung halang oh. Hmm. Huwag mong kutipan yan. Okay.
Anong lasa?
So, kain tayo guys. Ah, ang laki ng isa oh. Buy, butog. <laughs> Ginhawa na rin sa matris. Wow. Juicy.
Kain na, kain na.
Mm. Yes, nanay. Mm.
Sarap niya may ulo.
Ang sa mas, ang ulo siyempre sa master yun.
Master.
Nung buhay pa si tatay inay, <laughs> alam na yun. Malaki ang hiya ng ulo na eh, may ulo pa.
Si Michael yan ang busog nung pumarito yung mag-asawa.
Mm. Mm.
Alam mo naubos yung isang isang kanin.
Okay. Wow, sarap. Kain na po tayo. Kain tayo. Okay. Tikman natin to.
Tuka.
Mmm, sarap. Mm, eh. Pasarap ng pasarap. Kain na kita. Okay dyan, guys. Makain muna kami. Maktim! Mmm. Sarap.
Kumain tayo.
Okay na. Bye-bye. Makain na muna.
Bye-bye.
Madali na po ang ulo ng isang kwam. <laughs>
Masarap. Ayan.
Ah.